Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Maraming kapatiran o brotherhood ang nabuo dahil sa pagkakaroon ng parehong mga pananaw, katulad na lang ng fraternities. Subalit, sumasali ang ibang individual sa isang grupo dahil sa mga pansariling intensyon gaya ng pagkakaroon ng koneksyon na maaaring magamit sa paghahanap ng trabaho o para magkaroon ng kapit sa gobyerno. Hindi naman maiiwasan na mayroon talagang iilan na yan talaga ang hangarin kung kaya't pumasok sa isang kapatiran. Pero dito sa Pilipinas ay may isang grupo na napakatatag ang samahan at pagkakaintindihan. Ang Guardians Brotherhood Organization ay grupo ng mga kalalakihan na ang layunin ay magkaroon ng matatag na samahan na nagkakaisa at iisang prinsipyo. Sa umpisa, ang pangalan ng grupo ay Diablo Squad na itinatag noong nineteen seventy-six. Ang nag-umpisa nito ay si Sergeant Liborio Abraham Hanggaw Junior Ang mga unang kasapi ay ang kanyang sampung tauhan na kasama sa Sitio Kidama, Parang Maguindanao mula sa Philippine Constabulary o P C. Silang labing isang kasapi ay nagpatato sa itaas na bahagi ng kanilang braso. Bawat isa ay may katumbas na numero at bilang nagbuo sa grupo, si Hanggaw ang numero uno. Ang sumunod naman ang iba pang mga unang miyembro ng Guardians Brotherhood. Ito ay sina Ernesto Alas Torres Junior, Arthur Percival Cummins, Nonito Halcon Alabarin, Alex Zeus Bonifacio, Cesar Alvaro Arevalo, Romeo Bricks Gonzales, Alvin Domino Salvacion, Margarito Azul Ihan Santos, Jaime Jericho Bargamento at Hamid Crisanto Singa. Hindi naman itinago sa iba pang mga sundalo sa P C at nasaksihan ng lahat ng nakakaalam kung gaano kalapit at sinsero sa kanilang samahan ang mga miyembro dito. Ang mga katagang walang iwanan ang nagsilbing motivation nila sa bawat delikadong lugar na kailangan nilang puntahan. Sa isip nila, hindi lamang sila mga mandirigma para sa bayan, kundi mga magkakapatid na mandirigma. Sa pagtatapos ng taong nineteen seventy-six, ang grupo ni Sergeant Hanggaw ay nalipat sa Barangay Balitog, isang maliit na sityo sa South Cotabato. Ang pangunahin nilang responsibilidad doon ay ang panatilihin ang kapayapaan sa lugar.
Doon mas lalong nakilala ang kakaibang integridad at paniniwala sa pagpapanatili ng katahimikan kumpara sa mga nakasanayan ng mga reaksyon ng mga mamamayan sa isang lugar. Ang mga taga-barangay Balitog ay lubos ang pasasalamat sa pagpoprotekta ng mga miyembro ng Diablo Squad sa kanila. Makaraan ng halos tatlong taon, nailipat naman sina Sergeant Hangkaw sa Lanao del Norte. nineteen seventy-nine naman, nang makilala niya si Captain Hill Lapu-Lapu Tauho Junior at Captain Anastasio Paton Labitad na pawang mga miyembro ng Philippine Army. Naging karagdagang kasapi sila ng Diablo Squad o D S. Habang lumalaki na ang bilang ng kanilang grupo, nagdesisyon na rin sina Hanggaw na magkaroon ng advisors para sa kanilang organisasyon. Dito na sila nagkaroon ng miyembro na pawang mga abogado na tinawag naman nilang Magic Five, ang unang limang civilian members ng D S. Ito ay sina Fiscal Ulysses Lagcao, Fiscal Felipe Salise, Attorney Bert Albulario, Attorney Alan Flores, at Attorney Angel Mencias. Gaya ng mga normal na mga grupo, may mga panahon din na ang D S ay kinwestiyon. Hindi lamang sila matatapang sa gyera, kundi sa ibang lugar na napupuntahan nila. Ang kanilang samahan ay napapasali sa maraming gulo at dahil mayroon silang kapatiran na walang iwanan, kung kaya't ang away ng isa ay nagiging away na rin ng lahat. Naging matunog ang grupo nila sa pandinig ng mga nakakataas sa Armed Forces of the Philippines o A F P. Ang naipit ay ang kanilang founder na si Hanggao. Dahil dito, ibinigay niya muna ang pamumuno sa D S kay Captain Hill Lapu-Lapu Tauho Junior Sa pangangasiwa ni Lapu-Lapu, mas dumami ang mga kasapi dito, kaya gumawa sila ng Constitution and Bylaws para sa grupo. Gagawin nilang isang legal na samahan at ipaparehestro sa S E C. Kaya kailangan nilang magawa ng klarong objectives, mission, vision at standard operating procedure ang kanilang samahan. Nang makumpleto na ito, ay pinangalanan nila itong Diablo Squad, The Crime Busters. Pero hindi ito naging sapat para maalis ang mainit na mga mata ng mga nakakataas sa A F P sa kanilang grupo. Maging ang pagbaba ni Hanggao ay hindi nakapigil sa patuloy na pagbabantay sa samahan nila. Ang pagkakalagay nila sa mga kontrobersya ang rason kung bakit sila mainit sa mata ng A F P. Maraming lumabas na mga balita na ang D S ay ang may kagagawan sa napapabalitang pangsasalvage. Marami din ang nagrereklamo na sila ay inaabuso ng grupo kung kaya't nalagay sila sa hindi magandang posisyon.
Nagpatuloy pa ang kontrobersiya kaya napilitan si General Fidel Valdez Ramos na magpatawag ng kumperensya na dinaluhan ng mga nakakataas sa A F P at ang mga pinuno ng Diablo Squad. Nagpulong sila sa Camp Aguinaldo noong November of nineteen eighty-four para pag-usapan ang katotohanan tungkol sa kumakalat na kwento na may kaugnayan umano sa gawain ng grupo. Hindi nila inilabas ang buod ng mga napag-usapan nila sa conference, pero ibinalita na effective December twenty-five, nineteen eighty-four ay bubuwagin na ang grupo. Nanghinayang talaga si Hangaw sa pagkakabuwag ng binuo niyang grupo, kaya't minabuti nitong personal na kausapin si General Ramos tungkol sa tunay na adhikain ng kanilang grupo. Nagsumite siya ng request na ibahin na lang ang pangalan ng grupo at gawin itong Guardians Brotherhood Incorporated. Ipagpapatuloy nito ang mga intensyon na nauna nang nailatag at naintindihan naman ng butihing general ang hiling ng Grand Master Founder. December tenth, nineteen eighty-four, ang bagong Guardians Brotherhood Incorporated ay narehistro na sa S E C at ang lahat ng mga dating miyembro ay otomatikong naging kasapi. Naging mas klaro na ang layunin ng hukbo at nakabase na ito sa batas. Ito na ngayon ay isang rehistradong non-profit organization na ang layunin ay tungo sa pagbibigay ng serbisyo sa buong bansa para mapanatili ang demokrasya, ang pagkakapantay-pantay at katarungan. Medyo lumihis sa naunang nagawang layunin ng Diablo Squad na ang pangunahing importansya ay ang kapatiran bago ang lahat, pero naging maganda naman ang kinalabasan. Nagkaroon din kaagad ng Guardian Center Foundation Incorporated o G C F I na binuo para tumulong sa miyembro na may mga problemang pinansyal. Subalit, hindi ito ang nangyari kaya nagkaroon ng problema sa loob ng samahan. Lumalabas na ang G C F I ay naging isang hiwalay na sangay pero tumatanggap pa din naman ng mga bagong miyembro para maging isa sa Guardians. Walang maayos na komunikasyon ang naging sanhi ng paksyon. Marahil dala na din ng magkakaibang estado ng buhay ng mga miyembro at kanya-kanyang pananaw, kaya't hindi naging maayos ang alyansa ng grupo. Ang G C F I ay nagdagdag ng mga bagong miyembro na karamihan ay galing sa militar. Umabot pa nga sa punto na pinagdudahan ng samahan na ginagamit ito sa pag-recruit ng pwedeng sumali sa kudeta, lalo na noong nineteen eighty-nine. Hindi naman napatunayan kung ginamit ba talaga ang samahan, pero ang mga militar na kasapi ay nakibaka sa nangyaring pag-aalsa. Samantala, Sa dami ng naging miyembro ng Guardians, ay umabot ng sobra sa sampung mga magkakaibang grupo na iba-iba ang pananaw. May grupo ng Guardians na pinamunuan ng namayapang komedyanteng si Amay Bisaya na ang mga kasamahan niya ay mga stuntmen. Batid naman ng mga lider ng samahan na marami ng namumuong paksyon na kailangan ng pag-isahin ng kanilang mga tauhan. Kaya noong December nineteen ninety-eight, inorganisa ni Supreme Godfather Ramon Espino Junior ang First Guardians Mindanao Unification Assembly. Dinaluhan ito ni Liberio Jangao Junior, Anastasio Labitad at Hel Tauho Junior Dinaluhan din ito ni Senador Gringo Honasan the Second kasama si Billy Bibit. Nakiisa sila para ipaalala sa mga miyembro na dapat ay may pagkakaisa ang kanilang samahan at hindi dapat magkaiba ang kanilang layunin. Nasundan pa ito ng isa pang komperensya pero pinamunuan na ito ng National Chairman na si Gringo Honasan. Ito ang First National Unification Assembly na naganap sa Metro Manila noong March eighteen and nineteen taong dalawang libo. Dinaluhan ito ng napakaraming delegado na nanggaling pa sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Naisaayos ang Constitution and bylaws ng grupo dahil napag-usapan na ng harapan ang mga bagay-bagay na hindi napagkakasunduan. Napag-isa ang mga interes ng mga miyembro at ang mga sangay nito. Dito rin sa pagpupulong na ito napagkasunduan na iibahin ang pangalan ng grupo at magiging Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Ang akala ng lahat ay parang pagpapalit lamang ng pangalan ang magaganap pagkatapos ng pagpupulong. Pero hindi inakala ng mga miyembro ng G B I na gagawin lamang advisors o consultants ang tatlong nagtatag ng samahan na sina Abraham, Lapu-Lapu at Patton. Nang mairehistro sa S E C ang P G B I, halos dalawampung paksyon ang napag-isa. Subalit ang pinakamalaki, ang G B I ay tumiwalag at nanatili bilang G B I na may tagline na The First and the Original. Marahil ito ang nagpahina sa liderato ng P G B I dahil nagkawatak-watak ang unang namuno dito. Sa una ay nanatili si Jangao sa tabi ni Gringo sa kabila ng patuloy ng pagiging miyembro ng G B I. Subalit noong twenty oh five ay nagbigay ng resolusyon sa lahat ng P G B I chapters na tinatanggal si Liberio Jangao sa kadahilanan na may mga interes di umano ito na lumabag sa C B L ng P G B I. Nag-umpisa kay Grand Supremo Gringo ang pagpapaulit ng paglagay ng tato sa kanyang kanang braso bilang pagpapatunay na nabuhay na ang bago at nagkakaisang Guardian Brotherhood. Ikaw, miyembro ka rin ba ng Guardians?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.